Bukod sa binomba ng water cannon, ginit-git at halos ilang beses pang nagsagawa ng delikadong maniobra ang Chinese Maritime Militia Vessel sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero sa kabila ng pangharas ng China, naging matagumpay pa rin ang resupply mission ng puwersa ng bansa. Balikan natin ang mga kaganapang yan sa ulat ni Noel Talakay. Alas 3.10 ng hapon, December 8, umalis sa Port Capinpin ng Orion Bataan ang BRP Dato Bancao at BRP Dato Sanday, ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR, habang nanggaling naman ng Suwal, Pangasinan ang BRP Dato Tamblot upang magsagawa ng humanitarian and support mission para sa mga mangingisda sa Scarborough Shoal o Baho di Masinloc nakarating ang tropa sa lugar mag-alas 8 na ng umaga December 10. Alas 8.11 ng umaga, nakatanggap ng unang radio challenge ang BRP Dato Bangkaw mula sa mga Coast Guard ng China na nagbababala. Tatlong beses, nakatanggap ng radio challenge ang mga barko ng BFAR. <tong> hanggang nagbomba na ng tubig o water cannon ang Chinese Coast Guard vessels. Apat dito ay direktang patama sa mga barko ng BFAR. 11.30 ng umaga, unang winoter cannon ang dato Bancao. 11.52, muling binomba ito ng tubig. 11.55, ang BRP dato Tamblot naman ang inasinta ng water cannon ng Chinese Coast Guard at 12.43 ng hapon. Dalawang Chinese Coast Guard na ang sabay na binobomba ang dato tamblot. Pero habang namamahagi naman ng gasolina at grocery packs sa mga mangingisda ang BRP dato sanday, pinadaplisan ito ng water cannon pasado ala 24 ng hapon. halos labin limang beses din nagsagawa ng delikadong maniobra ang Chinese Maritime Militia Vessels para mapigilan lang ang paglapit ng mga barko ng BIFAR sa Baho de Masinloc. Dalawang beses din ginitgit ang BRP Dato Bangkaw na ikinasira ng ilang bahagi nito unang ginitgit pasado alas 2.30 ng hapon ng December 9 kung saan nasira ang railings nito. Muli itong ginitgit ng alas 5 ng hapon at nasira naman ang starboard side nito. Ang unang bangga po is ng port side tapos yung pangalawang gas starboard side po. Ang bali ang damage po nung yung railings at saka yung gilid po ng starboard side. Ang bumangga po ay yung militia vessels po, binangga po yung barko natin, ang BFAR. Uh, dahil po sa kanilang agresibong galaw. Anya, delikado ito dahil maaaring mabutas ang gilid ng BRP Dato Bangkaw. Delikado po yung pagbanggang yon, kasi maaari pong mabutas yung barko natin na pwede pong ikalubog. And so ngayon, hindi tayo makapasok. Bakit kasi ano, mayroon po dyan ano, yung nilagay nilang barrier. Yung pinutol dati, nagkabit ulit sila ngayon para wala pong makapasok po sa loob ng bahura. Pero hinaharangan tayo ng... Yes, mga At the same time, nakaharang po sila, nakabantay po sila dyan. Ayon sa Philippine Coast Guard, December 9, ng pasado alas 7 ng umaga, inilagay muli ng Chinese Coast Guard ang floating barriers sa paligid ng Scarborough Shoal. Maroon pang pagkakataon, sinisigawan ng Chinese Maritime Militia ang tropa ng BIFAR para paalisin ito habang isinasagawa ang humanitarian and support mission. Umaaligid naman ang ilang Chinese Coast Guard gamit ang speedboat. Nagkaroon din ng habulan ng Chinese Coast Guard at mga tauhan ng BIFAR. Pabalik na sana ang tropa sa Port Capinpin noong December 9. Pero hindi ito itinuloy sa takot na baka pagbalingan ang mga ng Pinoy ng dahil sa nangyari kaya nanatiling nasa gitna ng karagatan ang tropa ng BIFAR hanggang December 10 ng alas 11 ng umaga Kagabi po, uh, inaano po natin 'yun, ina-assess po natin yung situation uh, para po malaman para po maprotektahan -ma natin kung ibang mahingis baka sila po ang balikan sa mga nangyari sa kabila nito, naging matagumpay ang ginawang humanitarian and support mission ng BFAR sa Scarborough Shoal kung saan humigit kumulang apat na pong motherboards ang nabigyan ng fuel subsidy, pang Noche Buena package, pagkain at tubig. Masaya po, gawa ng umabot pa. Libre na po sa konsumo namin. Hiling niya na sana hindi na sila makaranas ng panghaharas ng mga Chinese Coast Guard upang maging malaya na silang makapangisda sa baho di Masinlok. Takot na takot sir, gawa ng malaking, malaking barko nila. Yung amin, bangka lang. Isang bangka lang sa amin nun. Wala na. Kaya takot nga po sir. Naglalakas loob nila ang gawa ng walang pag -guide ito na ang pinakahuling resupply mission ng BFAR ngayong taon para sa mangingisda dito sa Scarborough Shoal dahil sa amihan na nagdudulot ng malalakas na alon sa karagatan. Pero para sa ating mga kababayang mangingisda, sila ay magpapatuloy sa kanilang paghahanap buhay dito. Harangin man sila ng sama ng panahon, kasama na ang pambubuli ng China. Hindi sila patitinag, may ipakain lang sa kanilang pamilya. Mula dito sa Scarborough Shoal, West Philippine Sea, Noel Talaga lakay para sa bayan